Ano ba? Nasa bonus para si Trip.
Ate Nel, nandiyan na si Bara.
Ayaw ko.
Sila, nandiyan na si Bara.
Ano ba? Hindi si Bara.
Hindi pa.
Dito. Hindi. Hindi, si Bara.
Si Bara.
Uy!
Ay, wala.
Ako.
Wala.
Ay na, um,
Oo ka.
okay lang.
Okay lang. Okay lang yun. Kain lang na kain.
Ito kaya.
Ano ako? Kain lang na kain.
Ba't sino kasama ba?
Oh, dalawa. Ba't ikaw may pansit mo?
Mm. Nakain na namin yung amin.
Eh, sino si Bara ba yun?
Ay, naku po. Ah!
Sige na, Bara.
Yeah! Tatlo, no?
Congratulations!
Ah.
Congrats!
Ayan. Bara, kain na tayo.
Tara, kain na tayo na! Gege!
Bara, kain na tayo.
Okay, eat. Eat all you can.
Bara, tara, kain na tayo.
Yun! Kain na!
Bara, bara. Ayaw ko. Mama, tayo kasi. Ako lang ako lang ang kain. Una, Bara.
Yun! Kain na tayo! Game, kain na po. Kain na po!
O, kain. Sige.
Hindi na po, kain! Tara!
Kain lang. Kahit nandiyan po lang dyan.
Kain na! Oh, kain niyo po. Ano po?
Hinanap ka ng mami mo, hindi ka na. Ngayon,
Umuwi ka na siya.
yung bakla.
Kain na.
Sige, kumain na kayo. Sige, Bara, pakita mo kami ng sample.
Yun! Di, kakain kami.
Kahit isa lang. Kahit isa lang.
Sa
Isa lang.
Isa lang.
Sala. Ay, sala.
Dyan. Uwi naman ba?
Sige! Ta, kakain din ako.
Ay, ikaw muna, ikaw muna. Ba't tayo kumain? Ano ba yun?
So, sige, tara na.
Hindi, kasi dapat paumpisahan mo.
Hindi kasi naka, nakaubos na kami.
Ang dami ng Ay, ang dami rin ng akin kanino.
Ay, ba? Tiga, tiga-tigas na lahat kami. Pero wala na natira sa amin. Order muna. Eh. Wala na kami yung job. Order muna. Oo. Lahat.
Bang lupit naman ako sa bata.
Kumain na kasi kami. Kaya tingnan mo, ang styro da, dalawa na lang.
Hindi pwede yun. Kasi kailangan kumain ka kahit yan dyan.
Dara!
Oo nga naman.
Wala na sila. So, kahit kalahati lang naman.
Sige, sample mo kami ng isa lang.
Ay, sala.
Namatik mo naman ang luto ni Ate Nel.
Oo nga. Makakalimutan mo pangalan niyo. Oo nga.
Oh, yun!
Nakakalimutan ko na. Go, Bara.
Yun! Yun!
Tayo kumain tayo tayo. Ay, isa nga, kaisa na nga kami. Ano ba yun? Spaghetti.
Pansit boy!
Aray.
Ayaw pa eh. Sige, bara. No, may pansit.
Kain na eh.
Kasi ang tagal mo, kaya kumain na kami ng isa.
Hindi nga. Hindi ko talaga kakainin yan ngayon.
Ay, tatago mo sa aparador.
Sa dami ito.
Bukas pa pwede. Pero ngayon hindi talaga. Parang hindi. Ako bara. Joker ka na naman. Ay naku, huwag mo kong gawin patay gutom.
Joker.
Matakaw ako pero hindi ako patay gutom.
Yeah.
Ay! Ano maganda?
Sige na.
Madrama.
Gutom na gutom na talaga ako.
Naganda ko!
Sige. Saan ka ba kumain?
Kakain na ako.
Level ito, di ba? Oh, level eh. Ano, yung parang nagkaano ka nga siya. Yung multo, oo. Sa Aurora. Ang pangit ang bata ko. Sabi ko,
Ito, patay.
alam mo ba bakit ito parang? Wala akin yan ah.
Kain na eh.
Di ba ba? Kaya makain mo. Ay, hindi na. Level na po, parang. Ito pa, dalawa. Hindi pa ba naglalakon?
Hindi pa. Ikaw na lang kasi naantay. Dapat daw titikim muna.
Ganun ako talaga yun yun, Toy. Siyempre.
Maya, ano?
Mamaya alat. Kakain na kami dito. Kaya nga.
Tama, kumain ka na rin. Ah, dalawa nga ah.
Titingnan ko nga naman ako.
Eh.
Tapos tikman mo na rin.
Kunwari, nasa, pa, hindi nasa,
Joros, Joros, Joros.
Spaghetti.
Huwag ka dyan para makita natin lahat.
Laro.
Isipin mo nasa Batalastas ka.
Hindi, ano, may spaghetti dyan.
Kung wala.
May jolly dyan, may jolly.
Wala.
Ang sabi ko ba? Yung ba spaghetti?
Wala ba? Lahat pansit eh. Lahat pansit.
Sinel, papalit po doon ng spaghetti si Barak.
Eh, lahat po daw, nabi kayo pansit. O malas.
Yeah.
Isang ketchup niya lang.
Ah. Dahil dyan, may nag-text.
Dahil dyan, may nag-text.
Yun.
Oo nga. Cake na lang. New ketchup.
Dahil dyan.
So, teka kasi. Ayan yung laman ng cake.
Na, tinapon na namin. Eto, chocolate pa yung laman.
Parang, parang binibidyo mo ako eh. <laughs>
Hindi ah.
Huwag mo lalagay sa YouTube yan.
<laughs> Oh, yari ka.
Ano tama eh?
<laughs>